Paano mag-promote ng video sa TikTok or yung may basket, no? So, kung nagti-TikTok affiliate ka or isa kang affiliator sa TikTok, dapat alam mo to. Siyempre, punta tayo sa ating TikTok app. Pagpasok natin sa TikTok app natin, ang gagawin natin, punta lang tayo sa profile natin para makarating tayo dito.
Garterized, meron
Then, hahanapin natin yung video na gusto natin i-promote. Make sure kung yung video mo na ipopromote mo or ipapaboost mo kay TikTok ay kailangan kung ano yung nasa video mo, yun din yung nasa basket mo. Hindi pwedeng magkaiba kasi para iwas violation tayo. At yung video na gagamitin mo or ipopromote mo, make sure na wala kang binanggit na mga labag kay TikTok. Kailangan yung video na yun is wala siyang lalabag dun sa guidelines ni TikTok, no? Make sure na ganun. So, halimbawa, ito yung ipapaboost natin kay TikTok, no? Click mo lang yung video na yon. Then, pagdating doon sa video na yon, tignan mo dito sa may side sa kanan sa baba, may three dot dyan.
cargo pants.
Click mo lang yung three dot. So, pag na-click mo yung three dot, eto na, lalabas na dito yung iyong, ano, hanapin mo lang yung promote. So, eto yung promote. Yan. Click mo lang yung promote na yan. Pag na-click mo yung promote na yan, then mapupunta ka na dito sa promote. So, dito mamimili ka na kung ano ba yung gusto mo mangyari dun sa video na inano mo. So, makikita, mapapansin mo, eto yung, eto may red siyang ganyan. So, eto, eto kasi mga pinromote ko na. So, ginawa ko kasi siya ng tutorial. So, ayan, eto naman, eto yung pinopromote natin ngayon, no? Makikita ninyo meron siyang red sa taas. So, ngayon, dito sa time na to, meron siya dito sa taas. Makikita ninyo is get sales, boost account, and boost live kung nagla-live ka, no? Dito sa part na to, pag get sale kasi siya, makikita nyo naman na napakamahal, five fifty, one thousand one, one thousand six hundred. So, napakamahal. Hindi naman yung babayaran mo, one thousand seven, one thousand one hundred seventy-six, one day lang yan ha, sa get sale. So, hindi tayo dyan kasi masyado siyang mahal, no? So, ang gagawin mo lang, boost your account. Click mo yung boost your account. Dito kasi sa video na to, makikita mo dito is, um, more video views, more followers, more profile views. So, mamili ka dyan kung anong gusto mo mangyari dun sa video na yon para alam ni TikTok yung gagawin niya. Kasi dito sa part na to, itong boost account na to, si TikTok yung binibigyan mo ng, um, karapatan. Binibigyan mo ng karapatan si TikTok para siya yung mamili kung saan niya itutulak yung video na pinopromote mo. So, ngayon dito lang tayo sa, um, eto, more vid-, more videos, ano, more video views dito, ayan. Dito tayo sa more video views. So, sa more video views, scroll mo lang siya. Then, makikita mo yung budget dyan. Ayan. So, one hundred seventy-six siya per day. So, namumove yan. And duration niya is for one day. Gagawin mo lang dyan, i-push lang natin sa pinakadulo. Ayan. And for ano, twenty-five pesos. twenty-five pesos yung babayaran mo. Ibuboost siya for duration niya is one day, no? And ang babayaran mo ay twenty-eight pesos sa baba. Then, mabuboost si TikTok ng eto. Eto yung range niya. Estimated video views from one hundred to one hundred, one thousand six hundred ninety. Pero dito kasi sa part na to, kung mapapanood ito ng kahit one hundred seventy-five lang na views at nagustuhan nung nanonood yung video mo, lalo na kung quality siya and true to, true to ano siya, yung totoo yung sinasabi mo sa video hanggang dun sa may basket mo, malaki yung chance na itulak. Kasi pag habang pinapanood yan, habang pinapanood yan, binubus siya ng binubus ni TikTok. Nilalagay siya sa F Y P. So, malaki yung chance na mag-trending yung videos mo. So, ganun lamang po siya kadali. Ayan, then i-click lang natin. Sige, itutuloy na natin to. I-click lang natin yung pay. So, na-click mo yung pay. So, lalabas na dito yung, ano mo, yung tawag dito. Yung kung ayun, kung ano ba yan? Ito, ito, automatic siya na magbabawas sa ating GCash. Ayan, no? So, twenty-eight pesos siya kung makikita mo dito. twenty-eight pesos. So, i-confirm lang natin siya sa baba. Click natin yung confirm. Ayun. Tapos, magsisignal na siya ng confirmation. Wait lang natin. Naglo-loading siya. So, ayan. Confirm. ten seconds. Click lang natin yung confirm. Ayun na. So, automatic. Ayun na. Nagbawas na siya. So, ayun na. Automatic nagbawas na siya dun sa ating, um, GCash. So, guys, sana may naitulong ako. That's all for today's, guys. Thank you and God bless.